Good morning, everyone, and welcome again to our daily Bible Verse Ministry on this wonderful, blessed Friday that God gave to us. So let us give thanks to the Lord. And today's Bible verse is taken from the book of John, chapter six, verse thirty-one to thirty-three. Our fathers ate the manna in the desert, as it is written, He gave them bread from heaven to eat. Then Jesus said to them, Most assuredly I say to you, Moses did not give you the bread from heaven, but my Father gave you the true bread from heaven. For the bread of God is He who comes down from heaven and gives life to the world. And in Tagalog, ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila'y binigyan niya ng tinapay na galing sa langit. Sabi nila, sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sapagkat ang tinapay na galing sa Diyos ay ang buma-, bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sangkatauhan. In this Bible verse for us today, the Lord Jesus remind us, remind us that He is a true bread, the true bread from heaven that gives life. So let us take Jesus as our Lord and Savior Jesus. Obey Him. He is the one who gives us life. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, huwag natin kalimutan ang tunay na tinapay na nanggaling sa langit, ang nagbibigay buhay. Siya lamang ang ating Panginoong Hesus na bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya po, muli ipinaalala sa atin, siya ang tunay na tinapay na nagmula sa langit, na nagbibigay buhay. Kaya po, huwag na tayo po mag-atubili pa. Kunin na natin ang tinapay na ito habang tayo po ay nabubuhay. Sapagkat ang tinapay na ito ang siyang magbibigay sa iyo ng kaligtasan, magbibigay sa iyo ng kapatawaran sa panahong ito at sa darating na buhay. Maraming salamat po sa pakinig nyo sa araw, araw nating Daily Bible Verse. Muli pong inanyayahan ko kayo. I-share po ninyo ang Bible verse na ito. Salamat po and God bless us all.